Hello, mga kapalangga.
Good morning, good morning, good morning. Ayan, good morning, mga kapalangga, good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Valenzuela, guys. Ayan, dito kay kainan ni Tita Cielo. Ayan. Dito lang yan, guys, sa may Valenzuela, guys. So, mayroon daw silang Christmas Village, guys. Kaya tara, puntahan na natin, guys. Let's go! Guys, ayan guys, napakaganda ng kanilang restaurant, guys. Ayan. Meron pa silang mga design, guys. May kalabaw pa dyan, guys. Oh. Ang ganda ng kanilang front, guys. Alam mo guys, mayroon din silang bilin dyan, guys. Ayan. Panoorin nyo, guys. Napakaganda ng kanilang bilin, guys. Talagang Paskong Pasko na, guys. Ayan oh, nakita nyo, guys. Napakaganda. Ayan. Oh, di ba? Talagang Paskong Pasko na, guys. Yan oh. Ah!
Dahil Christmas light, sinuot ko to parang
Yun, tama.
Ang dami mong alam.
Ayan oh, Fun Fun Friday talaga oh. Yan guys, nandito tayo ngayon sa Valenzuela. Christmas Village to, guys. Ayan, Fun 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 Friday, guys. Ayan oh. Ayan, nakita nyo yan, guys. Ayan, mga kasama nating cameraman, guys. Ayan oh. Guys. Ayan, Christmas Village to, guys. Christmas Village. Ayan oh, ang ganda rito, guys. Pwede kayong pumasyal dito, pwede kayong pumasyal.
Hindi libre pagkain.
Ayan oh. Ayun, hindi daw libre ang pagkain, guys.
Nagbaon.
Yeah, syempre.
May restaurant dito, bibili kayo.
Ayan, pwede rin. Ayan oh. Ang mga masisipag nating architect, guys. Yes.
Si Boss Pino. Yan yung boss namin, oh. Yung pinaka Arctic.
Walang boss. Walang boss dito. <laughs> Pag may boss dito, eh, Magkakaroon ng ano.
Yun sila ang boss.
<laughs>
Yan na pa, nakatayo na eh.
Ba't may ganito?
Kunin mo rin kami. So, diretso ka doon sa ano, walang intro.
Ito, sabi mo, hey guys, ito nga pala yung
Ayan na guys, oh.
Ay, nandito kami ngayon sa Valenzuela.
mga tropang high-tech lang unang hirit.
Yung kaibigan kong totoo guys. Ito isa, napakasipag guys, oh. Yan. Ayan na guys, pumasok na ako, oh. Nakita nyo, ang ganda ng mga ilaw. Oh my goodness. Ayan, oh. Dali na yung mga anak ninyo dito guys. Napakasaya dito sa kanilang Christmas Village, oh. Nakita nyo ba yan? Pwede kang sumakay dyan. Ayan, oh. Ganda. Oh, di ba? Di ka rin magugutom guys dahil mayroon din silang ano, oh. Yan. Mayroon silang mga hotdog dyan. Kumpleto yan. Pagka nagutom ka, yan. Kakain ka lang dyan. Pero may bayad dyan. O, di ba? <laughs> Maraming palaruan dyan guys. Ayan na, oh. Oh, di ba? Ganda. Mayroon silang carousel, oh. Kita nyo ba yan? Yung Christmas tree nila ang malupit. Napakatangkad niyan guys. Ayan, oh. Oh, di ba? Mayroon din silang mga ano dyan. Ano nga ang tawag dyan? Santa. Ayan. Haba ng bigote niyan guys, oh. Oh. Oh, di ba? May pa-bubbles-bubbles pa yan guys. Akala mo nasa ibang bansa ka. Ayan, oh. Parang yelo nagliliparan. Bubbles lang pala yan. Tata Cielo Restaurant yan guys. Sarap mga pagkain nila. Ayan si Santa. Ayan, dami niyang regalo. Mamaya guys, mamimigay yan. Ayan, oh. Tumaba na si Santa guys. Ayan, pwede kang sumakay dyan sa kanilang carousel, oh. Nakita nyo. Maraming laruan dyan. Mag-i-enjoy dyan ang mga kids ninyo. Kaya ano pa, pasyal na kayo dyan. Ayan, oh, pwede kayo sumakay dyan, oh. Oh, di ba? Doon din, pwede ka rin sumakay dyan. Meron din dyan. Meron din silang floating restaurant. Ayan, oh. Tuwan-tuwa yung mga anak mo dyan. Yan, ganda. Oh, di ba? Kaya ano pa? Punta na kayo dito. Yan, pwede rin sumakay yan kasi ano yan eh. Naglalakad din yan. Ayan, oh. Wow. Ang ganda.
Oh, di ba? Gandang-ganda ka diyan pag nakasakay ka tapos picture-picture. Ayan na si Kapalangga. Kita nyo? Parang sira ulo lang ano. Pakindat-kindat pa oh. Oh, di ba? Still lan giatay.
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.